David Licauco, parang walang gana, kapag malayo sa kanya si Barbie Forteza.
Chikatezz today.
Kitang-kita naman sa TikTok video nila. Mahahalatang kapag malayo kay David si Barbie, walang gana at tila matamlay si David. Ngunit kapag malapit naman sa kanya si Barbie, nahahawa siya ng kulit at kasiglahan ni Barbie. At si Barbie lang ang nakakapagpasayaw kay David ng ganito. At halata din ang kasiyahan sa mukha ni David, pag nandyan lang sa tabi niya si Barbie. Hindi talaga komportable si David kapag malayo sa kanya si Barbie. Si Barbie kasi nagbibigay sa kanya ng lakas, kaya walang kagana-gana pag hindi niya ito katabi, yung nagpapasaya lagi sa kanya.
Chikatezz today.